Magandang araw, mga mami. So today ay napadesisyon na namin ni Lalab na gagawa na lang kami ng ramen imbis na kakain sa mga ramen shop para makatipid kami. Charot! Tapos ayan na nga, bumili kami ng chashu around 198 yen. Tapos bumili kami ng anim na itlog na bali soy sauce egg na to eh. Wala kasi kaming mahanap na dalawang itlog lang pero may nagbebenta na ubos lang. Tapos bumili kami ng apat na pack ng ramen noodles. Nasa 70 yen na lang siya kasi nga naka-off na siya. Something, ganun. Tapos ayan, bumili kami ng dalawang soup base ng ating ramen. Bali yung soy sauce, garlic. As in, sobrang sarap niya, girl. Tapos ayan, nagready na ako ng tubig. Tapos papakuluan lang natin yung ating ramen noodles ng 2 minutes. Medyo maliit yata yung lagayan ko kaya medyo nasikip siya nung nilagay ko yung ating ramen noodles. Bali, ayan. Nung kumulo na, nilagay ko na yung ating ramen noodles na apat. Good for 3 or 4 persons na yung noodles na to. Tapos hinalo-halo ko lang ng around 2 minutes. Tapos after 2 minutes, halu-haluin nyo kasi dumidikit siya dun sa ating kaserola, girl. Dumidikit na. Tapos after 2 minutes, binanlawan ko na siya agad ng cold water. Ganyan, ganon. Parang hinugasan ko lang kasi parang medyo sticky siya. Ganyan. Tapos after nito, papatuluin ko lang siya dun sa ating strainer. Tapos nag-ready na ulit ako ng tubig. Tapos initin ko lang yung ating chashu. Bali, luto na naman to eh. Initin lang natin. Ganun. Kasi nilagay ko to sa ref eh. Alam niyo ba, kasi sarap din siya ng mga chashu talaga na nilalagay dun sa mga ramen shop. As in, worth it ha. Tama nga si Lalab na gumawa na lang kami ng ramen. At least tipid pa. Masarap pa. Yes, as after this, naglagay lang kami ng 250 or 500 ml kasi dalawang pack ng ano yun, soup base na ilalagay natin sa ating ramen. Parang instant soup na lang yun, ganon. Tapos, alam niyo, ginamit nga namin yung dede ni Aki kasi wala kami sukatan. Tapos, after ng kumulo, nilagay na namin yung soy sauce garlic natin or garlic soy sauce, ganun. As in, sobrang sarap nito. As in, may fats talaga siya ng baboy, ganun, ganun. Hindi ko alam kung baboy ito. Basta, ganun. Parang may mantika-mantika pa siyang bobo. Yan, mantika yan, girl. Tapos, after nito, inarrange ko na. Yun na nga yung mali ko. Hindi ko na videohan, girl. Nung nalaman ko lang, tapos na ako maglagay. Tingnan naman, sayang yung pag-plating-plating ko dito, girl. Tapos, ayun na nga, yung chashu, akin yan. Tapos, may itlog kami, yung soy sauce egg nga. Tapos, naglagay din ako ng seaweed. Tapos, ayan na nga, nung matikman ko. Tapos, si Lalab nagustuhan din to kasi parang authentic lang din na ramen. Parang kumain ka lang din sa labas, ganon. As in, super duper duper sarap ng ramen na to na ginawa namin. As in, parang authentic lang din na ramen na ano mo yung kinakain mo sa mga ramen shop, ganon. Sana may ganito sa Pilipinas, no? Yung parang do it yourself na lang, ganon. Tapos, for sure, pag sa Pilipinas ako kumain ito, around 1,000 plus yung bill namin pag dalawa kami ni Lalab yung kakain. Tsaka nakakatuwa lang kasi may mga discount talaga yung mga pagkain dito pag alam nilang yung madaling masira. Tapos, ayan na nga, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye!